Po mga kapaps, welcome po sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please like and subscribe and hit all the notification bell para updated po tayo lagi sa mga videos na gagawin natin sa mga susunod na araw. So mga kapaps, ang video na po ito ay gagawin ko para lamang po ito doon sa mga nag-uumpisa pa lang na gumagawa ngayon ng YouTube channel tulad ko. So bakit ko po ito sinishare sa inyo? Ito ay para lang magkaroon din kayo ng konting kaalaman at konting tips na rin para makapag-start kayo ng YouTube na mas okay para sa inyo. Ako, hindi naman po ako ganun ka-eksperto about dito. So ito ay base lang din doon sa mga natutunan ko sa pagre-research ko kung paano gumawa ng isang YouTube channel. So isinishare ko na lang din po ito ngayon doon sa mga nag-i-start pa lang din. So kung ikaw na nanonood ngayon sa akin is bago ka pa lang sa pag-YouTube, so panoorin mo po ito dahil meron po tayong ibibigay sa inyo na apat na tips para gumawa ng YouTube channel or para mag-umpisa kang gumawa ng isang YouTube channel. So stay tuned ka lang dyan mga kapaps dahil mamaya-maya po mag-i-intro muna tayo. Then after ng intro, mag-i-start na tayo. Yun nga mga kapaps, tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, uh, sa video na po ito ay meron po akong isi-share sa inyo na apat na importanteng tips kung paano mag-create or mag-umpisa gumawa ng isang YouTube channel. At uh, disclaimer lang po, uh, ako po ay hindi naman po ganon ka-eksperto about sa mga tutorial videos. So ginagawa ko lang po ito is para doon sa mga maliliit na YouTubers tulad ko, sa mga nag-umpisa pa lang. So kung ano yun po yung natututunan ko noon na nagre-research ako, naghahanap ako kung paano gumawa ng YouTube, ito po isinishare ko lang din po sa kanila para hindi na po sila mahirapan, para magkaroon na rin po sila ng konting kaalaman about sa pag-start ng kanilang YouTube channel. So kung kayo po is mga matatas na na YouTube, so pasensya na po kung ganito ako mag-create ng video ko dahil hindi pa po ako ganun kasanay talaga. So this is my first time na gumawa talaga ng YouTube video. So start na nat start na po tayo mga kapaps. So ang unang ibibigay ko po sa inyo, ang first important tips po is, what is your purpose? Yun po yung una. Bakit po ko sinasabi sa inyo yan? Dapat alam nyo na po kung anong purpose nyo sa paggawa ng isang YouTube channel. Umpisa pa lang po, alam na dapat ninyo yon kung saan kayo patungo, kung ano ba yung purpose nyo, ano ba yung gagawin nyo sa paggagawa nyo ng YouTube channel nyo. So, isa yon, isa yon sa, sa pinaka-importante. Alam nyo dapat kung ano ang purpose nyo. Dahil doon nyo po makikita kung saan talaga kayo patungo, kung ano talaga ang kalalabasan nito. So, yun mga kapaps, tandaan nyo po yun. Ang unang importante, what is your purpose? Ang pangalawa po mga kapaps is, what is your content? So, dapat alam mo na, umpisa pa lang, bago ka pa lang gumawa ng isang YouTube channel mo, dapat alam mo na kung anong content ang gagawin mo. Kasi napaka-importante po nun eh. Alam naman natin na ang mga YouTuber is may kanya-kanyang content. So doon kasi natin makikita mga kapaps kung saan tala-, talaga tayo mas bihasa or saan tayo mas magaling. For example po, uh, magaling kang sumayaw. So yun, kung doon ka magaling, yun ang gawin mong mga video. Gumawa ka ng mga dance steps or gumawa ka ng mga sayaw na pwede mong i-upload doon sa YouTube channel mo. Halimbawa din, magaling kang mag-record or magaling kang kumanta. So, mag-cover ka. So, pag kumakanta, gumawa ka ng video ng mga songs na kinakanta mo, ipakita mo doon na doon ka talaga mas expert para hindi na ho tayo mahirapan. Kasi kung hindi natin alam kung anong content ang gagawin natin, medyo maguguluhan tayo. Medyo magulo kasi kung paiba-iba yung content na gagawin natin. Kahit si YouTube po is maguguluhan din ho sa inyo kung ano talagang content ang gusto mo. So yun, tips number two ko yun sa inyo, dapat alam na ho natin kung ano yung content na gagawin natin. Kaya tandaan mga kapaps ha, before you create your channel, make sure na alam nyo na po kung ano yung content na gagawin nyo. So, ang important tips number three ko po is make your own video. Bakit ko po sinasabi yan? Mas maganda po kasi mga kapaps kung ang gawa mong video ay sariling gawa mo. Importante po yun. Huwag po yung magre-re-upload lang po tayo. Kasi po mga kapaps, sa pagre-re-upload po ng mga video, minsan po nagkakaroon ho tayo ng violation kay YouTube. Minsan po nagkakaroon tayo ng copyright. So, baka sakaling ma-eliminate tayo. Kasi si YouTube po is may masyadong, ano siya, uh, masyadong, kumbaga yung parang masyado siyang nagre-research talaga kung ano yung meron tayo. Ano ba yung ginagawa natin sa YouTube. So, dapat talaga, ang gagawin mo, make your own video. Baka kasi pagdating ng araw, sa kaka-re-upload mo, ma-eliminate tuloy yung vi-, yung channel mo, mawala tuloy yung channel mo. Sayang naman po yung oras at panahon na ginugol mo doon sa paggawa mo ng YouTube channel mo. So, dapat make your own video.
So, yun po yung pangatlong tips na dapat mong tandaan. So, ang pang-apat po na tips na bibigay ko sa inyo, yun ay be a consistent. Napaka-importante po niyan. So, dapat consistent ka talaga sa ginagawa mo. Consistent ka sa talent mo, sa pinapakita mo. So, dapat ini-enjoy mo lang ito. Huwag kang mag-expect agad ng higher. Kasi nag-uumpisa pa lang tayo. So, dapat baguhan pa lang tayo, alam na natin na mag-umpisa muna tayo sa baba. So, huwag muna tayo mag-expect ng agad-agad sasabog tayo. For example, nag-upload tayo ng video. So, huwag ka muna mag-expect na marami agad mag-views niyan. Dahil nag-umpisa pa lang tayo, as I said, so mag-umpisa muna tayo sa zero subscriber. So, ngayon, dapat kung gusto mong dumami, kung gusto mong ma-hit yung monetization kay YouTube, dapat paghirapan natin. Be a consistent. So, gawin na natin. Upload tayo ng upload ng mga video. So, yun yung way. Then, pag nakapag-upload tayo ng video, panoorin mo yung ginawang video. Then, kung saan ka medyo kulang, tandaan mo. Para pag next na gagawin mong video, i-adjust mo na ngayon yung sarili mo. So, dapat ganun lang. Ganun dapat ang gagawin natin, ha mga kapaps. So, tandaan ang apat na important tips. Una, uh, what is your purpose? Pangalawa, what is your content? Pangatlo, create your own video. Then, ang pang-apat is be a consistent. Ang apat na po yan is importante kapag gagawa ka ng isang YouTube channel mo. Tandaan nyo po, hindi naman ganun kadali ang paggawa ng isang YouTube channel. So, dapat talaga isaalang-alang natin yan. Huwag tayong padalos-dalos ng gawa-gawa ng mga uh, channel. Tapos bandang huli, mapapabayaan lang natin dahil hmm, ayoko ng ganito, ayoko ng ganyan, ang pangit ng content ko, ang pangit ng video ko. So, yun ang iniiwasan natin. So, kaya kailangan maging consistent. Dapat sundin natin yung apat na tips na shinare ko ngayon sa inyo. Yun ay natutunan ka lang, natutunan ko lang din po yun sa mga videos na pinanonood ko doon sa mga matataas na ng mga YouTuber. Doon po ako kumukuha ng mga idea sa kanila. Ngayon, isinishare ko po sa inyo, especially po doon sa mga baguhan na tulad ko na nag-uumpisa pa lang. Kaya ko to ginagawa, ginawa yung video na to para i-share ko po sa inyo, para magkaroon kayo ng konting idea para makapag-umpisa kayo ng pag-YouTube. So, paano mga kapaps? Sana sa video na to, nabigyan ko rin kayo kahit papano ng konting kaalaman. Sana nakatulong din ako. So, pasensya na rin po kung ganito ako gumawa ng video dahil as I said, hindi pa nga ako sanay, hindi pa ako gaano ganon ka-eksperto talaga. So kaya nga ginagawa ko yung best ko para magawa ng ganitong klaseng video. So ito kasing hilig ko, gumawa ng tutorial. So I try my best. So ginagawa ko ito, sinishare ko na rin sa inyo. So see you po sa next video na gagawin ko. Uh, make sure po sana tulungan niyo rin ako. Please like and subscribe and hit all the notification bell para updated po tayo sa mga videos na gagawin ko sa susunod. So goodbye, see you. Salamat po sa panonood.